Balak mo bang magkaroon at magmaneho ng kotse sa taong ito? Well, manood at makinig lamang kayo sa video na ito dahil ating tatalakayin ngayon ang mga proseso sa pagkuha ng driver's license at renewal. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Types of driver's license. Student permit. Ang isang student permit ay kinakailangan makuha bago ka magkaroon ng isang driver's license. Binibigyan ka nito ng pagkakataon na magmaneho ng isang sasakyan hangga't may kasama kang lisensyadong driver. Ang permit na ito ay valid sa loob ng isang taon. Ano ang requirements? Ang aplikante ay dapat na at least sixteen years old. Duly accomplished application for permits and licenses or A P L form. Isang photocopy at isang orihinal na L T O-accredited medical certificate. Orihinal at isang photocopy ng Theoretical Driving Course or T D C certificate. Orihinal at isang photocopy ng valid government I D. Para sa minors, ang isang notarized parental or guardian's consent na may kasamang isang valid government I D. At kung empleyado, isang taxpayer's identification number or T I N. Non-professional license. Ang isang non-professional driver's license ay pinapayagan kang magmaneho ng anumang lisensyado at pribadong sasakyan. Nakadepende sa kung kailan inisyu ang iyong student permit, mayroon kang isa hanggang labing dalawang buwan upang mag-apply para sa klase ng lisensyang ito. Ano ang requirements? Dapat ay at least seventeen years old. Duly accomplished A P L form. Isang photocopy at original L T O-accredited medical certificate. Orihinal at isang photocopy ng Practical Driving Course or P D C. Orihinal at valid na student permit. Para sa minors, isang notarized parental or guardian's consent na may kasamang valid government I D. At kung empleyado, isang T I N.
Professional License. Ang isang professional driver's license ay isang klase na makukuha mo kung gusto mong magmaneho bilang trabaho. Kailangan mong mag-apply para sa isang professional driver's license kung binabayaran ka sa pagmamaneho ng anumang pampubliko at pribadong sasakyan. Ano ang requirements? Dapat ay at least eighteen years old. Wala dapat anumang traffic violations na hindi pa nasisettle. Duly accomplished A P L form. Isang photocopy at orihinal na L T O-accredited medical certificate. Orihinal at isang photocopy ng P D C. Orihinal at valid na student permit o kaya ay non-professional driver's license. Orihinal at photocopy ng birth certificate. Valid N B I clearance or police clearance. L T O client I D. At T I N. How to apply for a driver's license. Applying for a student permit. Magpasa ng isang accomplished application form kasama ng iba pang requirements sa representative. Magpakuha ng iyong litrato at pumirma sa designated area. Sa oras na maaprubahan na ang iyong application, pumunta sa cashier upang magbayad. Makukuha mo ang iyong student permit sa porma ng isang official receipt. Applying for a non-professional license. Mag-register para sa isang account sa L T O online portal. Isulat ang mga hinihinging detalye, i-verify ang iyong account at bayaran ang fees online. Pumunta sa iyong preferred L T O office at ipasa ang iyong requirements. Kuhanin ang written at practical exams. Ang approving officer ay aaprubahan ang iyong aplikasyon kung pumasa ka sa parehong nasabing exams. Magpakuha ng iyong litrato at pumirma. Applying for a professional license. Ipasa ang mga hinihinging dokumento sa L T O office. Sa oras na maaprubahan ang iyong mga dokumento, bayaran ang lahat ng fees sa cashier. Kuhanin ang written at practical exams.
Magpakuha ng iyong litrato at pumirma kung pumasa ka sa parehong nasabing tests. Ang iyong professional driver's license at official receipt ay ibibigay sa iyo ng L T O at kailangan mong pirmahan ang release form. How to renew your driver's license. Ang paninigurado na mayroon kang isang valid na lisensya ay mahalaga dahil ang penalties at legal repercussions ay maaaring ibigay kapag nagmaneho ka ng mayroong expired na lisensya. Ang proseso para sa license renewal ay mas madali kumpara sa pagkuha ng bago sa pamamagitan ng L T O portal. Narito na ang lahat na kailangan mong malaman tungkol sa proseso. Sino ang kwalipikado para sa driver's license renewal? Ang sino mang may lisensya na lumabas ng ibang bansa na hindi pa napaparenew ang kanilang lisensya sa mga nagdaang labing dalawang buwan ay maaaring mag-apply para sa renewal. Ang mga mayroong professional at non-professional na lisensya na ang mga credentials ay hindi pa expired sa huling dalawang taon ay maaari rin mag-apply. Ang mga responsableng drivers na napanatiling malinis ang kanilang records ay maaaring maging kwalipikado sa ten-year license reward. Sa kabilang banda naman, ang mga mayroong kahit isang traffic offense ay magiging kwalipikado lamang para sa five-year license. Ano ang requirements? L T O-accredited medical certificate, orihinal na professional o non-professional driver's license, printed copy ng Comprehensive Driver's Education or C D E certificate na mayroong at least fifty percent passing score. How to renew your driver's license online. Step one. Register at the L T O L T M S portal. Ibig sabihin ng L T M S ay Land Transportation Management System. Kung wala ka pang account, maaari kang mag-register sa pamamagitan ng pagpindot sa Register tab sa taas ng L T M S homepage. Mula rito, kailangan mong ibigay ang iyong L T O driver's license number, pati na ang iyong basic personal information tulad ng iyong pangalan, address, contact information at petsa ng kapanganakan. Sa oras na makumpleto mo ang iyong rehistrasyon, magpapadala sa iyo ang L T O L T M S ng isang verification link sa iyong email address na iyong ibinigay. Ang link na ito ay magiging valid lamang sa loob ng twenty-four oras, kaya siguraduhin na suriin ang iyong email as soon as possible. Matapos mo itong pindutin, pagagawin ka ng iyong password. That's it. Step two. Take the Online Validation Exam or O V E.
Ngayon ay mayroon ka ng isang L T O L T M S account. Ano na ang susunod? Matapos kang gumawa ng L T O L M S account, kailangan mong kuhanin ng Comprehensive Driver's Education or C D E Online Validation Exam ng L T O. Ang test na ito ay mayroong dalawampu't limang mga tanong at ang mga kumukuha nito ay kailangan magkaroon ng at least labing tatlong tamang sagot upang pumasa. Kung hindi ka sigurado sa iyong kaalaman sa pagmamotor, ang L T O ay mayroong Driver's License Renewal Reviewers available sa L T M S website. Upang makuha mo ang mga ito, pindutin ang e-learning tab sa itaas ng L T O L T M S homepage at pindutin ang Driver's License Renewal Course. Step three. Print your Validation Exam Certificate. Kung naging matagumpay ka na makakuha ng at least labing tatlong tamang sagot sa exam, congratulations dahil pumasa ka. Mula doon, dadalhin ka sa isang page kung saan maaari mong i-print ang iyong O V E certificate. Mag-print ng isa o dalawang kopya nito dahil kailangan mo itong ipasa sa L T O Driver's License Renewal Branch na iyong pupuntahan. Step four. The Medical Exam. Maglaan ng oras at pumunta sa isang L T O-accredited clinic bago pumunta sa iyong branch para sa license renewal. Sa oras na dumating ka sa clinic, pasasagutan ka ng mga basic medical forms at questionnaires. Dito, kailangan mong ibigay ang iyong basic information pati na ang anumang medical conditions na iyong pinagdadaanan. Ang clinic staff ay kukunin ang iyong vitals, height, weight at ang iyong blood type. Matapos mong ibigay ang lahat ng iyong impormasyon, kailangan mo namang magbayad. Matapos mong magbayad, kailangan mong hintayin na matawag ang iyong pangalan para sa medical exam proper. Kasama rito ang eye exam at hearing test. Kapag pumasa ka, bibigyan ka ng medical certificate. Huwag mo itong iwala dahil kailangan mo itong ipakita sa iyong L T O License Renewal Branch. Step five. Proceed to an L T O Driver's License Renewal Center. Ipasa ang iyong printed O V E at medical certificate sa counter. Kung ayos ng lahat ng iyong requirements, magbabayad ka ulit at kailangan mong maghintay. Sa oras na matawag ang iyong pangalan, kukuhanin ang iyong litrato at fingerprints at bibigyan ka ng pagkakataon na baguhin ang iyong pirma sa iyong driver's license card. Mula rito, ipiprint na ang iyong card at ibibigay sa iyo ng may kasamang official receipt. Sa oras na makuha mo ang iyong bagong card, kailangan mong i-register ang iyong license number at ang iyong pangalan.
And that's it! Hindi naman mahirap, hindi ba? Siguraduhin na ibahagi ang guide na ito sa iyong mga kaibigan at kapamilya na kailangang sumailalim sa L T O Driver's License Application at Renewal Process sa hinaharap. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!